Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Nagtungo ako ng may malaking pag-asa at pagnanais na matagpuang nagpakumbaba kayo sa harapan ng Diyos, na patuloy kayong nagsusumamo sa Kanyang biyaya, at matagpuang walang kasalanan sa Kanyang harapan, at wala sa kakilakilabot na kinasadlakan ng mga taga-Zarahemla. Pagkat masdan, sinasabi ko sa inyo na maraming bagay ang darating. May isang bagay na higit na mahalaga kesa sa lahat ng ito, sapagkat hindi na nalalayo na ang manunubos ay mabubuhay at paroroon sa mga tao. Siya ay isisilang ni Maria, na isang birhen, isang mahalaga at piniling nilikha, na lililiman at maglilihis sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo at magsisilang ng isang anak. Oo, maging ang anak ng Diyos. At siya ay hahayo, magdaranas ng mga pasakit, hirap at lahat ng uri ng tukso, upang matupad ang salita na nagsabing, dadalhin niya ang mga pasakit at sakit ng kanyang mga tao. At dadalhin niya ang kamatayan upang makalag ang kamatayan na gumagapos sa kanyang mga tao. At dadalhin niya ang kanilang mga kahinaan upang ang kanyang sisidlan ay mapuspos ng awa ayon sa laman, upang malaman niya ng ayon sa laman kung paano sila tutulungan alinsunod sa kanilang mga kahinaan. At dadalhin niya ang mga kasalanan ng kanyang mga tao upang mabura niya ang kanilang mga kasalanan alinsunod sa kapangyarihan ng kanyang pagtubos. Kailangan niyong magsisi at isilang na muli, sapagkat kung kayo ay hindi isisilang muli, hindi ninyo mamanahin ang kaharian ng langit. Kaya nga halina at magpabinyag tungo sa pagsisisi upang mahugasan mula sa inyong mga kasalanan at magkaroon ng pananampalataya sa Kordero ng Diyos na siyang mag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, na may kapangyarihang makapagligtas at maglinis sa lahat ng kasamaan. Halina at huwag matakot, at iisantabi ang lahat ng kasalanan na lumiligalig sa inyo, at patunayan sa inyong Diyos na kayo ay nakahandang magsisi at makipagtipan sa Kanya na susundin ang Kanyang mga kautusan. At patunayan ito sa Kanya sa araw na ito, sa pamamagitan ng pagtungo sa mga tubig ng pagbibinyag. At sino man ang gagawa nito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Kayo ba ay naniniwala sa mga ito?
Oo.
Oo. Alam ko na naniniwala kayo sa pamamagitan ng pagpapahayag ng Espiritu. At ngayon, dahil ang inyong pananampalataya ay malakas hinggil sa mga bagay na sinabi ko, lubos ang aking kagalakan. Maging mapagkumbaba, masunurin at maamo, masikap na sumusunod sa mga kautusan ng Diyos sa lahat ng panahon. At tiyakin na kayo ay may pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa-tao, at kayo ay mananagana sa mabubuting gawa. Naway mapasa inyo ang kapayapaan ng Diyos alinsunod sa inyong pananampalataya at mabubuting gawa, simula ngayon at magpakailanman. Amen.